Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay nagpapahiwatig ng lakas at tapang, habang ang black ay nagbibigay ng proteksyon at katatagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number seven, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng oportunidad para sa bagong simula at kumpiyansa sa sarili. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay tanda ng kasaganaan at balanse, habang ang white ay simbolo ng kaliwanagan at dalisay na hangarin. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty-six, number twelve, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng katatagan at maayos na relasyon. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagbibigay ng kalayaan at saya, samantalang ang blue ay nagbibigay ng kalma at malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number five, number eleven, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong ideya at pagkakataon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color silver at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang silver ay pahiwatig ng intuition at emosyonal na proteksyon, habang ang white ay simbolo ng kapayapaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number twenty-seven, number fourteen, number twenty. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng kapanatagan at lakas ng loob sa pakikipag-ugnayan. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay tanda ng tagumpay at karangalan, habang ang red ay lakas at tapang. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirteen, number ten, number nineteen.
Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kumpiyansa at magandang resulta. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay simbolo ng kasipagan at katatagan, habang ang green ay tanda ng kasaganaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty-four, number sixteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiyaga at malinaw na pagpaplano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay sumisimbolo ng pag-ibig at pagkakaisa, habang ang blue ay balanse at malinaw na kaisipan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number eight, number seventeen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng balanse at tamang desisyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color maroon. Ang kahulugan ng kulay, ang black ay nagdadala ng proteksyon, habang ang maroon ay simbolo ng malalim na emosyon at tapang. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number thirty, number twelve, number twenty-one. Kahulugan ng numero, nagpapakita ito ng malakas na koneksyon at masusing pananaw. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang purple ay tanda ng karunungan at espiritual na lakas, habang ang yellow ay nagbibigay ng saya at pag-asa. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number nine, number eighteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng paglago at masayang pagbabago. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang gray ay tanda ng disiplina at tibay, habang ang green ay kasaganaan at kaswertehan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number eight, number seventeen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng direksyon at pag-unlad.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay sagisag ng kalayaan at katalinuhan, habang ang silver ay proteksyon at malinaw na intuition. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number seven, number fourteen, number twenty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong oportunidad at inspirasyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay daloy ng buhay at emosyon, habang ang blue ay simbolo ng kapayapaan at kaliwanagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number twenty, number eleven, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kapanatagan at emosyonal na lakas.